Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for collectives, collective love reading. Wala tayong specific zodiac sign. Ang importante yung pinaka-reading, makarelate ka, makaresonate ka. Maaaring ang reading na ito ay para sa'yo. Pero kung hindi, huwag mong pilitin. May mga next readings pa naman tayo. So, again, this is for the sign of collectives. Let's start your reading. For collectives. For collectives. Pasensya ka na kung may mga maririnig kang background noise, okay? So, hindi ko po kasi makokontrol yun, yung mga dumadaang tricycle, etc. So, what do we have here for the sign of collectives? We do have here the Five of Swords. Main energy mo to ha. The Hierophant. I feel like sa nakikita natin dito, may particular person na gusto kang alisan or layuan or i-cut off na sa buhay mo kasi with the Hierophant, pwedeng natutunan mo na yung mga lessons na dapat mong matutunan dito sa taong to. And now, parang nandito yung pagpaplano or pag-iisip mo na parang i-cut off ko na lang kaya to. Yung iba kung hindi man siya physical na pagka-cut off, it could be with the Page of Wands, connection, communication, lalo na with the Queen of Coins. Ayan, kasi gusto mong mag-focus na sa stability mo, career, money, and pwedeng itong person na to, hindi mo siya nakikita as someone na that could help you, but rather nakikita mo as someone na nakakapagpagulo pa sa kung ano man yung situation mo, parang hindi siya nakakatulong para sa'yo. And at the same time, pwedeng hindi mo na feel yung person na to, mas nafe-feel mo yung sarili mo na parang mas okay ka kung wala itong taong ito. So, yung iba, that could be a friend, yung iba, that could be, kung hindi friend, karelasyon, or katrabaho. Or if you do have a business, staff, employee, ganun. It could be anyone actually, kung ito sino man itong mga ika-cut off mo na ito. Nandun yung iba may mga kinut off ka ng tao sa buhay mo. I can see two people. So, pwedeng iba may mga kinut off ka na ng dalawang tao. So, nandito yung, kaya mo kinut off ito kasi parang hindi mo nakita yung reason why to stay pa sa connection dito sa mga taong to. Lalo na may mga nakita ka sa kanila na dahilan para i-cut off na sila. Person na ka-connect mo.
Person na kakonect mo, sino to? For collectives. You do have here the World and the Six of Cups. Well, yung person na kakonect mo, this could be a person in the past, and with the World, nakakita tayo ng separation, distance sa inyong dalawa nitong taong to. And with the Queen of Wands, I'm seeing this person as your advisor. Pwedeng siya yung nakakapagbigay ng advice sa'yo, nakakatulong sa'yo in the past. Natutulungan ka niya with regards sa mga decisions mo sa buhay. Parang isa siya sa, kumbaga big help. Kasi may mga times na hindi mo alam kung ano yung mga gagawin mong desisyon sa isang bagay, pero itong taong to natutulungan ka niya at nasasabihan ka niya kung ano yung desisyon na dapat mong gawin. And you do have here the Ten of Swords, so nakakita tayo ng separation or ending sa inyo nitong person na ito in the past. So ano yung mga emotions ninyo sa isa't isa? For collectives, emotion niyo sa isa't isa ng person na ito. For collectives, you do have here the Four of Cups. Sa ngayon, hindi ka na kasi sure regarding sa kung ano yung nararamdaman mo para sa kanya. For now, mas nakikita natin with the Nine of Coins, nagfo-focus ka sa career mo, stability, success, you want to be successful. And pwedeng kasi may mga iba kang problema ngayon, especially financial problem, na nagiging dahilan para hindi ka mag-isip or mag-focus sa kung ano man yung connections mo na ito in the past. So, ang focus mo is yung mga sarili mong problema sa ngayon. So, ano yung emotion ng person na ito for you? Emosyon ng person na ito para sa'yo. Emosyon nitong person na ito for you. Person na ito for you, ang emotion niya, you do have here the Tower and the Two of Cups. So definitely there's separation na nangyayari sa relationship or connection ninyo. Tell me more for collectives. Yung iba, this could be an ex. The King of Coins. Pareho kayo eh, mas nagfo-focus kayo sa mga kanya-kanya ninyong buhay. Alam mo yun? So parang yung connection ninyo or yung relationship ninyo, for now, mas malinaw na wala na to. Nag-end na to. And ngayon, parang hindi mo alam kung may emotions pa itong person na ito sa'yo. Yung iba kaya nga nandito, parang for you to know.
Ano bang meron? May pagmamahal pa ba itong taong ito sa'yo? So, parang ganun. May mga questions ka pa rin. So, sa mas nakikita natin ngayon, wala tayong nakuhang emotions, honestly. Mas nakuha natin, one of you, it could be you or this person is naghihintay sa connection na ito, pero wala tayong nakita regarding sa emotion. It could be kasi masyado kayong busy. Pareho kayo. And you do have the Devil and the Empress. So, in the near future, nakita tayo dito ng may mga tao kang mga ima-manage or kakausapin. I can see you focusing on yourself. Mas magiging mas maayos, mas magiging mas maganda. You know, self-love to eh, with the Empress. Tapos yung person na ito, King of Wands, Queen of Cups, I can see two people na with the Ace of Cups, there's emotion mula dito sa dalawang taong to in the near future para sa'yo. So, meron akong dalawang person na nakikita na mayroon silang emotions para sa'yo. Kaya nga eh, yung baga, the more you love yourself, the more na mas na-attract mo yung emotions, yung pagkagusto, or attractions mula sa ibang tao. So, continue on doing what you are doing. No, mag-focus ka lang sa sarili mo. Meron tayong nakikita ng dalawang tao, pero hindi natin nakikita ang ino-offer si love, but rather nakikita natin yung emotions or love ay para sa'yo. Okay? Nandun yung attraction. It could be in the near future with the Nine of Cups, marami kang options pagdating sa love. Okay? So, just love yourself. Last message for you. Yeah, Four of Swords. Actually, may nakita tayo dito dalawang person, pero parang the advice is huwag ka masyadong magmadali. Parang take your time. No, hindi ka naman minamadali, lalo na sa usaping love, kasi itong emotions or itong mga taong ito, nandyan lang sila for you. Pero of course, hindi ka naman din dapat magmadali sa pagpili regarding sa kung sino yung dapat magmahal sa'yo. Ayan. You do have the Four of Wands. So, stability yung mas nakikita natin na naghihintay in the near future para sa'yo. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.